Hi guys. Dito kami sa tabing dagat. Dito, tingnan nyo guys, oh. Yung ibang dagat naman ito. Dito naman ay sa Barangay Cornit. Ano yun pa? Barangay Sornit. Masungit lahat ng tao dito. Kaya Sorngit. <laughs> Bismillah. O, tingnan nyo guys, oh. Dito, yung dagat may mga tanim na ganyan para sa protection ng mga isda kasi kinukuhaan nila dito ng isda tuwing gabi. Tsaka maraming isda dito guys na pumupunta. Tapos, yun yung ano, sunset. Papalubog na si sunset. Pag maligo dito guys, hindi masyadong malakas yung ano, itong tawag niya, no? Yung alon. Doon lang sa gitna na yon, bandang iyon, sa kabila, ang kabila ng ano na yan, parang ano nga tawag dyan, yung bahay ng mga isda. Sa kabila niyan, doon yung malakas yung alon na maririnig ng dito. Tapos, yung mga yan, yung mga parang nakikita nyo pong ano, ano po yan, bahayan ng isda. Protection sa kanila para magkaroon sila ng ano dito. Hindi masyadong mainit yung area. Tignan nyo guys, oh. Ang lawak-lawak nitong area na to. Lahat na puro napatayuan na ng beach. Ayan. Beach area. Dumaan lang kami kasi ano, maganda yung view ngayon. Kasi hindi na mainit. At saka yung alon ay hindi siya galit. O, diba? Tingnan nyo guys, tingnan nyo. Yung bundok na yan, malamig na. Tapos malamig na rin dito kung ano, mamaya konti, mga 30 minutes, malamig na dito guys kasi paunti-unti na rin umaano yung mga hangin. O yan, tingnan nyo guys.